Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! Ayan, good day sa inyong lahat. So, short vlog lang ito dahil uh, meron ako ipapakita sa inyo na ating um, ginagawa dito dahil uh, meron na tayong mga nahahatch or mga napisang mga itlog na in-incubate galing sa aking incubator na mga sisiw. So, may mga, uh, may mga white kelso dito. So, ipapakita ko sa inyo later. Tsaka, marami ngayon akong na mga napisa, one hundred eggs yung aking na-incubate. Um, this, um, ngayong salang ko sa incubator at na, makipapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung napisa natin ngayon. So, halika mga ka-farmers, samahan niyo ako. So, ayan mga farmers, so dito, kasalukuyan po tayo ngayon dito na nagmo-marking. So, eto, meron kami ditong marking um, notebook kung saan dito, dito namin makikita kung paano markingan yung mga manok. Then, um, yung atin namang um, cage sa incubator, ito, um, kwarto-kwarto siya or division. So, once sa isang side or isang room, uh, pare-parehas naman yung itlog na nakalagay. If ever, kunwari, white kelso. So, white kelso lang yung mga nandoon. Once na napisa, kelso lahat yon. Then, pagka na-hatch na or napipisa na, so, mamarkingan na ni Teng yon. Depende dito sa marking na nakalagay sa notebook namin para hindi nakakalito. At pagka talaga ma- malalaman natin kung anong, um, kung pure breed ba yon, so hindi tayo mahihirapan i-identify. So, eto ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers yung ginagawa ni Teng dito sa mga sisiw. At ipapakita ko rin sa inyo mamaya, um, titingin tayo ng isang pure breed white kelso dito para mapakita ko sa inyo. So, so eto mga ka-farmers yung gamit nating um, incubator dito. So, marami tong um, egg capacity na kaya dahil ang style niya is cage style. So, ganito yung style niya mga farmers na yan yung sinasabi ko sa inyo na naka-division yan. So, sa gitna, tapos dito, tapos may harang. Para once na dito, kunwari, ilagay mo yung golden boy sweater, dito sa kabila yung white kelso, once mapisa siya, um, malalaman mo kung hindi ka mahihirapan or hindi mo ma- malalaman mo kung saan galing yung sisiw na pisa sa itlog. Kasi pag naghalo-halo yan, kagaya ng walang division, mahirap pag napisa yung itlog, hindi mo ma-identify kung ano siya. So maganda yan dahil hati-hati. So ito yung ginagawa ni Teng ngayon, yan yung pagmamarking. So sa sisiw, so napaka-importante niyan dahil dito mo ma-identify if ever anong um, breed or dugo yung um, napisa nating mga sisiw. So yan. So after nyan, if ever na markingan na, so nandito naman yung mga bagong sisiw. Pero makita nyo, di ba, napaka-healthy ng mga manok. Sobrang, sobra nilang lulusog. At hindi po talaga sila sakitin. Kagaya nung dati na nag-hatch ako ng mga bagong chicks. So parang ano sila, malalamya, sakitin, tas namamatay. Pero ngayon, ayan, dahil ang ganda nung gamit nating incubator, gamay na gamay na ni Teng yan. So maganda yung pisa niya at napaka ano, parang hindi pa siya day old, no? No? Parang magaganda. Ay, malalaki pa. Ayan. Ang ganda, oh. So, hindi po to binibenta kasi pinaparami pa namin. Tapos dito sa baba, sa isang cage, ayan pa, ang dami pa. Marami pa dito manok. Ayan. So, meron pa doon. Then ito, minamarkingan na ni Teng para hindi, ano, hindi na siya mahirapan once na maghalo-halo na itong mga sisiw. Ayan. Wala, ano, asan na yung kelso mo? Meron pa dyan? Ayan, sige, te, wait lang. Wait lang, wait lang. Pure breed white kelso. Kuha ko isang pure breed na kelso dyan. Pakita ko sa kanila. Ito. Ayan. So, napakamahal nito, mga ka-farmers. So, mantakin nyo to. Pure breed kasi to. Ayan. So, galing to sa mga um, breed, sa mga nanay at tatay. <laughs> Mga nanay at tatay. <laughs> Siyempre, bago, paano mabubuo itong ganito kung wala nanay at tatay? O di tandang tsaka inahin. So, ano, galing to sa tandang at inahin na, na, na palahi na namin dito. So, lahat ng mga pure breed kelso namin na white, mga pure breed white kelso is galing po sa palahi kay Sir Biboy Enriquez. Yun yung mga binili namin ng mga materyales. Then, naparami namin in a year. So, ngayon, ayan, madami na po tayong naka-harvest ng mga chicks. Marami na rin po tayong mga stags. Marami na po tayong pullets. Marami na rin po tayong one year old na mga ganitong mga manok. At meron rin po tayong two to three months, one month old. At meron pa tayong day old na mga pure breed white kelso.
So, meron din tayong mga golden boy sweater pero nasa kabilang incubator for now. So, ito muna yung ipapakita ko sa inyo. Yan. So, para makakapag-produce tayo ulit ngayon ng all white. Kasi kalimitan yun na mga nabibreed natin last time is mga sinibalang, no? Marami tayong labas sinibalang, no? Yung may, may black-black or brown.
Oo.
So, madalang siya lumabas yung purong puti. Kasi napakagandang tingnan ng purong puti sa white kelso. Kasi syempre white kelso nga. Pero once na may mga halong choco brown or black, so pure breed pa rin naman yun. Um, basta galing siya sa pure breed na inahin at tandang na breed, pang breed namin. Tapos, meron talagang ganong dugo na lumalabas sa white kelso na medyo may konting touch of choco. Pero once na meron tayong mga nabibreed na pure na puti, so ayan, napaka, napakaganda nito kasi ma, ano, magandang klase. Tapos, syempre, pag binenta natin, ah, magiging happy din yung makakabili kasi syempre, purong puti yung nakukuha nila. So, makita ninyo yung itsura, oh, wala pa siyang isang araw. Pero, na, ano na siya, maganda ng tindig niya. Tapos, um, healthy na siya. Hindi lang siya yung healthy, madami pa. Pati yung iba dito mga sisiw, puro healthy yung mga um, sisiw natin dito. Ayan, ay, nanunuka na siya. <laughs> Ay, cute. So, ayan, pakita ko pa sa inyo itong mga manok dito. Dapat tayong baka magkapalit. So, ito pala yung gamit namin palang, um, mm, tawag dito, incubator. Sa isang tray pala, mga ilan na nalalagay mo sa isang ganito?
Sampu ano te?
Sampuan, so ilan? ten, ten, twenty, thirty, forty, sixty.
Mga sixty.
Tapos ilang ganito?
Ano?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu rin. Adi, six, um, six hundred eggs.
three hundred.
Capacity, no? So, yung aming incubator dito, magandang klase ngayon kasi mataas yung percentage na nakakapisa kami. So, dati kasi may mga incubator kami na malalaki pang pato kasi yun eh, yung yellow. Um, pinaayos namin yung dati nasira ng bagyo. Tapos, um, na, napagawa namin, parang nahihirapan siya mag-hatch or mag, magpa-incubate. Pero etong nabili kong to, ang kaya niya, capacity ng itlog na kaya niya i-incubate is nasa six hundred pieces. And ang maganda na dyan, hatcher na rin siya. Dito na rin siya mag-hatch or dito na, hindi na mahirap yung mga sisiw pag napisa kasi maluwag naman yung area nila. Then sa temperature, baka may magtanong. Sa temperature is normal temperature namin na ina-allow dito sa aming um, incubator is thirty-five point thirty-five point um, degrees Celsius. At hindi po namin ito pinapa-exceed ng thirty-nine. Kasi pag nasa thirty-nine degrees Celsius na is mainit na yun. No? Kumbaga sa tao may sakit na, no? May lagnat na. Super init na nung loob nun. So may tendency na baka yung ating incubator or yung, ay, yung ating mga itlog ay mabugok na sa sobrang init. So kaya makikita ninyo yung ating mga manok dito, napakagaganda ng itsura at mga healthy. So ayun, ipakita ko ulit sa inyo yung mga sisiw. So pinakita ko naman lang saglit sa inyo pa, dahil naabutan ko lang si Teng dito na nagmo-marking. So mukhang malapit na malapit na mga farmers yung pagbebenta natin ng mga ganitong klaseng palahi ko kay Sir Bibo Enriquez na um, White Kelso. So in konting-konti na lang may mapopost na po talaga ako na for sale na pure breed White Kelso. So, yun lamang mga farmers ha, para sa video na to. At at least, ayan, napakita ko na sa inyo na may mga, ayan, dami oh. Ayan. So, may mga bago na tayo ulit ng mga manok na madadagdag ulit sa ating mga pang-breeding. Ayan, so hopefully lahat to ay mabuhay at um, sana konti lang yung mamatay kasi sa ganito may talaga may tendency may namamatayan tayo. Pero sana mukhang lahat naman sila mga malulusog. Kaya sana po uh, maging um, um, hindi natin hindi siya mamatay at hindi magkasakit. So dahil magaganda naman din yung mga pinapatake nating vitamin sa ating mga ganitong alagang sisiw. So yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!